Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat! Ayan! <laughs> Two days tayong hindi nakapag-upload. And two days din tayong walang video. So, for today's video, gawa tayo ng video! Ayan. Hindi nga pala tayo nakagawa ng video guys kasi nga kadahilan ng meron akong friend na uh, dumating galing Qatar. And then syempre, although alam niya rin namang nagba-vlog ako, kaso lang talagang mas pinili kong hindi muna gumawa ng vlog or pakis, uh, samahan muna siya sa lahat ng uh, gusto niyang puntahan. Like nagbar kami. Nagbar kami kaso lang mahina siya. <laughs> Charis. Tinulugan niya lang kami. And so for today's video guys, uh, wala, chikahan lang tayo and samahan niyo ako dito sa uh, pagpunta ko ng supermarket. And bili lang ng uh, konting bagay na pwede nating mabili. Like uh, pandesal, coffee, and ayun, mga uh, maliliit na bagay lang ang ating bibilin dahil wala tayong exact budget. So, nandito na tayo sa loob ng supermarket. Ah, ayun. Bili pala ako ng kape. Hmm. Ito yung kape na binibili ko para sa kasama ko. And binabayaran naman ako. So, okay lang. Kasi nga, mabait tayo and tayo yung mas nauutosan nilang bumili. Bumili at dumaan sa dito sa supermarket kasi dito lang nabibili siya uh, malapit sa lugar namin. So, ayun. Ako na lang rin nag-o-offer. Ayan, bumili na ako ng pandesal. And guys, pasensya na kung minsan uh, yung camera ko is may pataas, may pababa kasi pag pataas guys, feeling ko ako lang mag-isa. Pero pag ginagaya ko kasi pababa, meaning to say, may mga babaeng Araba na hindi ko sila pwedeng isali sa video. So, since hindi rin naman nila naiintindihan kung ano ginagawa ko, o nagbibideo ako. So, ganyan. Uh, ayoko lang, ayoko lang masita ako o ma masabi nila na i-delete mo, i-delete mo, i-delete mo. So, uh, much better na hindi nila sila ipakita or hindi sila masali sa video ko. So, ayun, nandito tayo sa uh, Sa supermarket, magbabayad muna tayo. And mamaya ulit guys, update ko kayo. So ayan guys, uh, nakalabas na tayo ng supermarket. And hindi na ako nakapagpatuloy ng video doon kasi nga ang dami talagang araba. Puro talaga, halos puro babae mga customer doon. Nainis ako. Konti lang, may mga lalaki pero ang lalayo nila. So mas minabuti ko nang i-end yung live ko ay yung vlog ko kanina doon sa loob mismo kasi nga may mga araba. And baka nga yun, magalit, masita tayo. So ayun, okay lang. At least kahit papaano may nakita naman kayong uh, video na ginawa ko doon sa loob. So ayun guys, hopefully hindi tayo maiwanan ng bus today. And hindi ko lang, hindi ko na rin ala, al, uh, hindi ko na rin alam kung anong oras na ngayon. But I'm sure na wala pang uh, wala pang alauna uh, ngayon. So ayan, dumaan na yung isang train, nakita ko na, and siguro makakahabol tayo or maabutan natin yung isang train na bagong darating. So ayan, ang daming taong lumabas. Ang daming taong galing sa train. Tingnan nyo ha. Oh ayan, daming tao, di ba? May mga taong galing sa train. Palabas na sila. So tayo naman papasok. Diba? So ayun guys, mamaya ulit. Ayan, nandito na tayo sa Metro Train Station. And kung napapansin nyo, para tayong nagdi-disguise. Naka head cap tayo. But okay lang yan kasi alam yung meron tayong mga iniiwasan. Uh, actually, uh, ngayon ko na lang ulit ginawa to. Kasi nga, yung may mga pakiramdam ka na uh, kaba at takot, tapos bigla mong maiisip sa utak mo na papunta ka dito, ganun ang gagawin mo, ganun ang dapat mong ginagawa, huwag mong kalimutan yan. Yung mga ganong bagay guys. Kaya minsan, yung, yung napapraning lang ako na, na ganun. So, kaya ako nag, ano ngayon, nag-head cap para lang ma-feel ko sa sarili ko na Safe ako, feeling safe lang, ganyan. So, parang at least, ah, kumbaga sa one up, one up to ten, ah, kalmado ako at least five percent. So, ayun. Kaya dapat kong gawin to, lalo na, lalong-lalo na mag, ah, magra-Ramadan na. Ah, days na lang ang pagitan, mag-i-start na yung Ramadan. So, ayun, kailangan talaga magdoble ingat or mag-ingat tayo, mag, lalong-lalo na sa sitwasyon ko. Ganyan. So, nandito na tayo sa train station. Naghihintay na tayo ng train. So, ayan, may katabi ako ditong ano. Alam nyo guys, minsan kasi, ah, nakakatakot mag-video na may mga nakapaligid sa'yo ng mga babae kasi hindi natin alam yung iba, hindi sila open-minded sa mga video or camera. Ah, dahil nga, ah, usually dito, hindi mo kailangan ipakita yung mga tao, lalo na yung sa mga babae, la-, kasi yung iba kasi conservative, hindi sila open-minded, lalong, ah, lalong-lalo na. Kasi nga, di, nakikita nyo sa mga tao dito, sa mga Araba dito, halos magtakip na ng mukha and mata na lang yung mga nakikita nila sa kanila. So ayun, hindi natin sila basta-basta pwedeng ipakita sa mga ano, ah, sa mga social media or sa mga, sa mga videos na mga ina-upload natin dito. Kaya, ah, depende yun sa mga tao na malakas ang loob. So tayo, since hindi naman malakas yung loob natin sa mga ganyan, na ipakita natin yung mga taong nasa paligid natin. So careful lang tayo sa lahat ng, ah, bagay dahil mas mahirap ang, ah, masita tayo or mapagalitan tayo or bigla lang tayong sigawan na bakit gano'n, ganyan, ganyan, anong problema. Kasi yun talaga yung usually na maitatanong nila sa'yo. So better na mag-care ka na lang o mag, ah, mag, maging safe ka na lang. Huwag ka na lang mag-video sa mga taong, ah, alam mong ikakapahamak mo. So yun ang ginagawa ko. So ayan guys, ah, parating na rin yung, ah, train namin kasi two minutes na lang, two minutes na lang. So, ah, i-update ko kayo mamaya pag nakababa na tayo or, ah, kung pwede tayo makapag-video mismo sa loob ng train. Okay, so mamaya ulit guys. I love you. Ayan, medyo marami namang tao dito. Ayan, eh, dito lang yan, dito yung sa may part ko, sa may right side ko. Sa right side hand ko.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي E N. المحطة القادمة هي النهدة. The final destination of this train is E N. The next station is Al Nahda.
Ito naman yung,
المحطة القادمة هي النهدة. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Al Nahda. Doors will open on the right-hand side.
ayan, ito yung, ah, nasa left side, ah, hand ko. Ayan. So, napapansin nyo guys, hindi tayo nagsasalita kasi nga may operator na nagsasalita. So, para hindi tayo makopyright, di na lang tayo magsalita. Ayan. So, nagbababaan na yung iba. So, ayan guys, nakalabas na kami ng train. And pababa na kami. Ayan, so, yung mga taong nauna na sa akin, nasa harapan ko na. So, ayan guys, ah, at least, ah, nakapag, ah, kuha tayo ng video na kahit hindi ganun kahaba or hindi ganun kataas, at least na ipakita ko sa inyo kung gaano karami or madami ang taong nasa metro. Parang Manila lang din guys, parang L R T or M R T. Ganon ang atake. So ayan, kailangan nating mag-tap ng card para makalabas tayo. Ayan, nakalabas na tayo ng, ah, train station. So nandito na tayo sa hallway. Sa hallway, ayan. Alam niyo guys, yung, yung panahon ngayon medyo kulimlim na parang uulan, pero hindi ko masabi kung uulan ba. Kasi nga, ah, yung ano, simoy ng hangin is malamig pa din. And actually, dapat magja-jacket ako. Kaso lang, ah, hindi na ako nag-jacket dahil nga, ah, kaya ko naman ang lamig. Ah, kaya ko naman ang lamig. Ah, mahilig din naman ako sa lamig. Kaso lang, ah, may mga times talaga na kailangan nating mag-jacket, pero mas pinili kong hindi mag-jacket kasi kalalaba ko lang lahat ng jacket ko <laughs> kahapon. Kalalaba ko lang po talaga lahat ng jacket ko kahapon, kaya mas minabuti kong hindi na mag-jacket para maitabi ko na siya kasi malapit na rin pa summer. Hinihintay na lang talaga namin, ah, mga tao dito na umulan ng bonggang-bongga kasi yun na po yung pinaka-sign niya na magsa-summer na. Pag umulan talaga siya ng bonggang-bongga, magsa-summer na siya. So, Kaya nilabhan ko na kahapon lahat ng jacket ko. And, uh, ayun, itatabi ko na siya kasi isasali ko siya sa package na ipapadala ko sa amin. Pero nag-iipon pa ako ng mga ibang papapackage ko kasi usually ang uh, binibili ko yung talagang pinaka-importanteng pwedeng magamit at mailagay ko sa aking package soon. Kasi nga may plano tayong mag-vacation soon. Ganon. Kasi tagal na natin hindi nakikita yung both parents natin, mother and father natin, na namimiss na rin ako. Eme. Ganon. So mamaya ulit guys, pag uh, kung ano yung uh, maganap natin sa makapag-video ba tayo sa sa metro, eh, sa bus or sa pagbaba na natin ng bus. It depends guys. Basta i-update ko kayo and ipapakita ko sa inyo ang journey natin today. So mamaya ulit guys, I love you. So ayan guys, nakababa na tayo ng uh, bus. Ayun. Medyo traffic. Nag-traffic kanina. So hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil ang dami lang siguro talagang sasakyan today. Hindi ko lang rin alam kung bakit nag-traffic, and sa kakalakad ko, wala naman ako nakitang problema. Wala namang nagbanggaan sa unahan. Kasi kanina, traffic. Ngayon, sa stoplight siguro yon. Medyo matagal yung uh, go ng signal ng stoplight. So, ayun. Tapos, ang daming sasakyan. Kaya siguro, mukhang traffic. Pero hindi pa siya traffic pag nag-go na yung signal lights. Ayan. Ayan na naman. Nag-stop yung uh, signal lights. Ayan. Kaya nagmumukha na namang traffic dahil ang daming sasakyan. Ayan o. Oh. Ay, nakakahingal talaga. Nakakahingal! Ayan. Malapit na tayo sa salon. Mga two minutes or three minutes, ganon. Nandun na tayo mismo sa salon. Ay, nakakahingal. So, mamaya ulit guys, update ko kayo kasi nakakahingal talaga. Eh, kasi may mga bitbit nga ako na dito sa left hand ko. Isang malaking paper bag at isang plastic bag. So, mamaya ulit guys, update ko kayo bago ako mag-end sa aking vlog. Okay?
So ayan guys, nandito na tayo sa loob mismo ng salon. Ayan. Ah, uh, kararating ko lang, hindi na ako nakapag-video ng maayos dun sa labas. Kasi nga, ang init. Ayan, naglalakad ako. So, and then marami din akong bitbit. May mga bitbit ako na mga paper bag, plastic bag, yung bag ko pa. Ayan, so it's hard for me talaga ng video-video na uh, malala. So, anyway guys, magtatapos na po ako sa aking vlog. And thank you so much po. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa pag-comment ninyo guys, para naman kahit papaano nababanggit ko kayo sa mga live ko. So, ayun, uh, please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga in-upload nating videos. And thank you so much guys. I love you all. Bye. See you on my next vlog. Bye.